Topic natin, masakit na balikat, ano ang dahilan, ano ang gamutan. Maraming dahilan bakit sumasakit ang balikat ng isang tao. Hindi mo na nga maigalaw. Usually, ito ang number one dahilan. May tinatawag tayong mga causes, rotator cuff. So, may yung mga muscle dito sa ating balikat ay napull, napilay, ika nga, at nagkaroon ng problema. May tinatawag ding frozen shoulder, iba pa yon. Bursitis o pamamaga, yung mga kutsyon dyan, eh namamaga. Shoulder impingement, ibig sabihin, merong mga naiipit. Arthritis, so nagkakaroon na tayo ng rayuma, fracture or dislocation, nabaling buto or natanggal doon sa socket yung buto, nagkaroon ng tears or rupture, at naiipit na ugat mula doon sa ating leeg. So yan yung mga pag-uusapan nating mga dahilan. Kasi ang ating balikat ay binubuo ng buto. So may buto, merong mga ligaments, siya yung nagdudugtong dun sa buto, sa mga laman. Merong butong mura, cartilage, syempre kung nasaan yung ball and socket, kung saan nakadugtong, at yung mga muscles ng rotator cuff. So marami. Yan yung mga dahilan at nandyan ang problema bakit sumasakit ang ating balikat. Unahin natin yung tinatawag na rotator cuff. Ibig sabihin, yung mga muscle dyan sa dugtungan ay maaaring medyo napunit dahil may ginawa ka noon. Halimbawa, nahulog ka bigla. So, yun yung tumama. O kaya naman biglang nahila ng aso habang ipinapasyal mo yung aso. So, yun yung dahilan bakit na-torn or na-tear or napunit. Ano ang mararamdaman mo? Masakit. Masakit pag humihiga, pag nahigaan mo, pag tumagilid ka. Napansin mo, mas hirap ka nang magsuklay o ayusin man lang yung iyong bra. Nagsisimula to edad 40 pataas. At medyo mahina dun sa affected na balikat mo. So, mas mahina, parang mas konti yung lakas, may weakness. Kasi nga, baka may napunit. Meron din tayong tinatawag na frozen shoulder. Ito naman sa edad 50 pataas. So, pasakit ng pasakit habang tumatagal at hindi na maigalaw. Madalas ito sa mga babae kumpara sa lalaki at kasama nga ng sakit na diabetes, mataas na cholesterol, or thyroid. So, yan yung pagkakaiba nung dalawa. Again, yung rotator cuff syndrome, yung naunang sinabi ko, hirap kang pumulot patalikod.
Masakit lalo na sa gabi pag nadaganan mo. Pag binukas mo yung mabibigat na mga doors, mas hirap ka. Hindi mo na maisara yung bra na suot mo. Hirap ka nang magsampay. Tapos ito, pag tinaas mo yung kamay mo, hindi mo, dapat tatama yan dun sa inyong, di ba dapat pag ganyan, hanggang dito sa inyong ear. Ayaw na, parang letter U ka na lang. So, ayaw nang mag-touch dun sa iyong ears. So, yan yung mga sasabihin nyo sa doktor nyo na napapansin nyo. Ako napansin ko ho lahat yan. So, kasi dun yung malalaman ano ba yung tunay na dahilan bakit sumasakit. So, pag rotator cuff, yung sabi ko nga, yung mga muscle dun sa ating balikat, pwedeng injectionan ng steroids ng inyong doktor, pero pinakamaganda, physical therapy. So, i-exercise kayo, i-stretching kayo, i-ultrasound, lalagyan ng malamig, ng mainit, kung ano yung pangangailangan. Pag talagang hindi na magawa ng paraan, pwedeng surgery. So, orthopedic surgeon ang magsasabi anong pangangailangan. Yung gamot, sana mas less yung pag-inom natin ng gamot. Mas kailangan natin yung exercises para paluwagin ulit yung ating balikat. Number 2, so yun yung pagkakaibahan ng rotator cuff tsaka ng frozen shoulder. Frozen shoulder, may level yan. Stage 1, freezing, patigas na. So edad 50 pataas, so pasakit ng pasakit habang tumatagal at hindi mo na maigagalaw. Stage 2, frozen na siya. So, kokonti nga yung sakit, pero mas matigas na siya. So, yung mga pang-araw-araw mong ginagawa, bakit parang mas mahirap na? Tapos, yung stage 3, parang mas maigagalaw mo na, pero ang tigas-tigas na niya. So, nagsasubside nga yung paninigas, pwede mo nang magalaw, konti, nag-i-improve, at yung strength, bumabalik na. Kasi kung gagawa ka ng mga stretching at saka ng mga exercises. Ano ba yung exercises sa frozen shoulder? Ito, nakahawak dun sa silya. Tapos, igagalaw-galaw mo yung iyong kamay. Itong cross-body arm stretch, di ba? Pwede mong gawin yan habang nakaupo ka. Yan. Arm circle. Itong armpit stretch, pwede mong gawin sa pintuan o kaya sa pader, sa dingding, o kung meron kang mapapatungan. Tapos up, down, up, down para nai-stretch mo. Towel, kumuha ka ng towel, di ba? Pag nagbibimpo tayo, yung malaking towel nagtutuyo. So, subukan mong gawin yon. Yan po yung mga example ng exercises. So, nasa sipag natin para mapagaling natin.
Number 3, nagkakarayuma na tayo, osteoarthritis, dahil sa paulit-ulit na ginagawa at pag-edad. Nung bata tayo, ang ganda ng butong mura natin. Pero kapag umiidad tayo, tignan nyo naman, nasisira na yung butong mura kasi nga galaw tayo ng galaw. So, kailangan dito mga stretching kasi nagka-problema dun sa joints o dun sa dugtungan. Dito, masakit din yung inyong joint, tapos parang mas hindi nyo na maigalaw. Pero ito, ang maganda dito, pag rayuma, may <laughs> naririnig kayo parang chicharon. Pag ginagalaw ninyo, krak, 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 krak. Yan, naririnig ninyo yan. Ganun pa man, pareho ang gamutan, injection. Yung gamot, mas bihira. Sana yung mga exercises at stretching, yan yung mas gusto natin. Pwede rin ire-rest sandali, pero masipag kayong mag-physical therapy, pwedeng mainit or pwedeng ice, depende sa pangangailangan nyo nung panahon na yon. May tinatawag tayong referred pain, galing pala sa ibang lugar, pero akala nyo problema dun sa buto at muscle ng shoulder. Actually, ang mga example po dito ay yung sakit sa apdo, gallbladder. Minsan, dun sumasakit sa inyong balikat. So, tignan nyo. Pwede din galing sa liver or sa atay. Yung mga heart condition, a heart attack. Masakit dun sa inyong balikat, pero ang pagkakaiba niya, hirap kayo, parang hirap huminga, masikip yung dibdib nyo, paghinga nyo, tsaka parang may nakadagan. Tapos pumupunta hanggang doon sa panga, hanggang sa leeg, at nagpapawis kayo. Yung angina naman, ito mas sumasakit kapag nag-e-exercise kayo or nai-stress. So galing din yan sa heart. Pwede din kapag may problema dun sa lungs. So paghinga ninyo, sasakit din dun sa inyong balikat. So yan po yung mga tinatawag nating referred pain. May tinatawag din tayo na bursitis kasi dun sa ating balikat, meron diyang parang mga kutsyon-kutsyon. Ayan, nakita nyo? Yan, yung mga kutsyon-kutsyon. Ang problem, minsan, mamamaga yan. So, pag namaga, itis is maga, inflammation. So, masakit, matigas sa galaw, lalo na pag tinaas yung ating kamay dahil nagkaroon pala kayo ng dating injury o kaya yung trabaho nyo, paulit-ulit yung gawain nyo. So, yung bursa, parang mga kutsyon yan. So, pag namaga, masakit din yan. Yun, masakit, lalo na pag ginagalaw, pag nadaganan nyo rin, maaaring bigla or weeks or months, masakit pa din.
Yung mga nahugot o na-dislocate or na-fracture, bigla itong sobrang sakit, hindi nyo maigalaw. Sa harap to kadalasan ng inyong balikat kasi nagkaroon ng injury. So, pwedeng humiwalay yung dalawang buto na magkadikit. Yan, di ba dapat dikit? Yan, dyan, dikit yan. So, minsan humihiwalay, nalilinsad, ika nga. So, dislocation. Or pwede rin naputol dito, isa dyan sa mga buto ninyo ay nabali. So, fracture. So, dahilan din yan. Pero ito mga biglaan yan, na dislocation tsaka fracture, biglaan yan. Biglang humihiwalay. Ano yung mga test pag nangyaring masakit ang inyong balikat? Pwede kayong i-x-ray para makita yung mga buto. Pwedeng i-MRI para pati yung laman, tsaka yung mga dugtungan ay makita. Pwede rin ang CT scan. Pwede din yung tinatawag na EMG, electromyogram, para naman yun dun sa nerves o yung tinatawag nating ugat. Pwede din arthrogram, o kaya arthroscopy, yung silip, at pwede rin ultrasound. At saka syempre, check up kayo ng doktor ninyo. Sino mga doktor ang lalapitan nyo? Orthopedic surgeon, doktor sa buto, rehabilitation medicine doctor, malaki pong maitutulong sa inyo. Sila ang magtuturo anong mga exercises ang gagawin. So, sasabihan yung physical therapist. So, yung physical therapist, siya po ang gagawa ng mga niresetang exercises at stretching ng inyong rehab medicine doctor. So, isang grupo yan. Kung meron ho kayong myotherapist, nakakatulong para iluwag yung mga muscle. At kung walang-wala naman kayong makitang myotherapist, yung mga nagmamasahe, malaking tulong din ho para mailuwag yung ating mga muscles. Ano ang gamutan? Ulitin ko. Siyempre, yung trabaho ninyo, aayusin na natin. Yung mga pagkilos, aayusin. Physical therapy, kailangan ng mga stretching at exercises. Minsan, kailangan na ng surgery. Ito po ang gagawin ng orthopedic surgeon. Ang orthopedic surgeon din ang nag-i-inject ng mga steroids. Tapos, pwedeng lagyan ng mainit or pag bigla ang sumakit, pwede naman ang ice. So, yan po yung mga treatment na pwede nating gawin. Yon, dalawang klase nga ng doktor, orthopedic at saka rehab medicine doctor ang pwede nyo. Ngayon, kung ano ba yung example pa na may exercises, arm circle, yan. Yung sinabi ko nga, cross body, shoulder rolls, yan, pwede nyong gawin, paharap, pabaliktad, tsaka yung dito sa likod. Actually dito, pwede kayong gumamit ng tuwalya. So, yan po yung mga kadalasang dahilan bakit sumasakit ang ating mga balikat, rayuma, bursitis, frozen shoulder, rotator cuff. At nasabi na nga natin yung mga lifestyle changes na pwede nyo ring baguhin at mga home remedies para sa inyong bahay. Maraming salamat po.